Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga sikreto para hindi tumaas ang pride ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsasama po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para hindi tumaas ang pride ng isang lalaki is huwag masyadong mabait. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang hindi tumaas ang pride ng lalaking mahal mo, boyfriend mo o mister mo. Alam niyo mga ka-inspired, hindi rin maganda yung sobrang mabait ka eh. Dahil kapag sobrang mabait ka, diyan nagsisimula na iti-take advantage ka. At diyan magsisimula na magmataas sa'yo ang isang tao, lalo na ang partner mo, sapagkat feeling niya mas powerful siya. Eh ka-inspired, anong gagawin namin? Hindi kami magpapakabait? Siyempre magpapakabait kayo, pero hindi masyado. Dapat ka-inspired, alam mo ang hangganan mo. Alam mo kung ano ang tama at mali. Kapag ka mali na ang ginagawa sa'yo, kapag sobra na, palagi ka na lang ginaganyan, sinasaktan at iba pa. Dapat marunong ka na pumalag. Marunong ka na sumagot. Marunong ka na lumaban. Marunong kang ipaglaban ang sarili mo, ang iyong karapatan upang ang lalaki ay makita ang iyong paninindigan at katapangan, dahilan kung bakit hindi niya gugustuhin magmataas sa'yo, sapagkat alam niya na oo, mabait ka, pero may hangganan ng iyong kabaitan. Na oo, mabait ka, pero alam mo rin kung paano ipaglaban ang iyong sarili. Dahil kung puro kabaitan na lang, puro pagmamahal, puro pag-ibig, puro paglalambing, puro pagpapasensya, puro pagpaparaya, puro karupukan, puro pagiging martir, puro pagpapatawad, kung ganyan lang, ganyan at ganyan lang palagi ang ipaparanas mo sa lalaki na yan, talagang lalaki ang ulo niyan. At kakambal ng paglaki ng ulo ng isang tao ay ang pagtaas ng kanyang pride. Dahilan kung bakit siya ay magiging mayabang sa'yo. Dahil akala niya ganun ka kahina. Kaya dapat ka-inspired, dapat huwag masyadong mabait. Marunong ka rin dapat lumaban. Marunong ka rin dapat lumayo. Marunong ka rin dapat sumagot at manindigan upang talaga naman ang lalaki ay maisip ang mga pagkakamali at di siya magmataas sa'yo, ka-inspired. Pangalawang sikreto mga ka-inspired para hindi tumaas ang pride ng lalaki, magpakatalino at magpakatapang. Yung pangalawa, ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, kailangan talaga yan eh.
sa isang tao, sa buhay natin. Kailangan mong tabaan ng utak mo. Kailangan mo maging maalam, knowledgeable, maging wise, maging matalino, maging smart. Kailangan niya't maging matapang. Kapag ka nagawa mo ang dalawang bagay na yan, sigurado ka inspired, hindi magmamataas sa'yo ang isang tao. Lalong-lalo na ang partner mo. Sapagkat alam niya kung anong kaya mong gawin. Alam niya kung ano yung mga nalalaman mo. Alam niya na hindi mo sabihin natin, hindi mo gugustuhin ka inspired na aapihin ka sapagkat may alam ka at matapang ka. Alam niya ka-inspired ang kahahantungan niya kapag inabuso ka niya. Alam niya ang kalalagyan niya kapag ginawa niya to sa'yo. Alam niyang kaya mo siyang iwan sapagkat matapang ka. Alam niyang hindi ka tanga. Magpakatalino ka. Huwag puro puso. Magpakatalino ka, magpakatapang ka. Sa buhay na ito, lalo na kapag pumasok ka na sa isang relasyon, upang ang isang lalaki igalang ka, ang isang lalaki respetuhin ka, ang isang lalaki mahalin ka, at ang isang lalaki ka-inspired ay talaga namang hindi magmataas sa'yo. Sapagkat kung lagi kang magpapakita ng kahinaan ng utak mo, palagi kang magpapakatanga, at lagi kang magpapakaduwag, napakarupok mo, napakahina mo, lalo na pagdating sa kanya at sa inyong relasyon, eh magmamataas talaga sa'yo yan. Sapagkat ang tao, nature ng isang tao, lalo na kapag consistent na pinapakita mong kahinaan, ay nagte-take advantage talaga yan. Kahit napakabait pa ng isang tao, talaga namang meron, nandyan si Taning, bubulong-bulong sa kanya na mga bagay na gagawin niya patungkol sa inyo na hindi maganda. Kaya inspired kaya maging matalino. Huwag magpakita masyado ng kahinaan at karupukan upang lalaki hindi matakot din na mawala ka. At kung meron takot sa puso niya na mawawala ka, hindi siya magmamataas sa'yo. Ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para hindi tumaas ang pride ng lalaki, huwag maghabol sa kanya kapag nasa tama ka. Ano pangatlo, ka-inspired? Totoo yan. Alam nyo, kaya mas lalong tumataas ang pride niyan sa'yo eh. Kasi, wala ka namang ginagawang masama. Wala ka namang ginagawang mali. Hindi naman ikaw yung nagkasala. Hindi ka naman nagkukulang. Pero bakit ikaw pa yung naghahabol? Diba? Hindi ba't dapat siya? Hindi ba't dapat ikaw nga yung sinusuyo niya? Yung iba kasi sa inyo, sobrang tanga eh. Yung iba sa inyo, sobrang rupok. Sobrang talaga namang, hindi ko alam kung nasa tamang pag-iisip ka pa eh. Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo? Saan ka ba nag-aral talaga? Bakit ganyan ka? Sabi ng iba kay inspired, gano'n naman na nagagawa ng pag-ibig, di ba? Na mga matatalinong tao ay nagagawang gawing bobo o tanga. Pero kay inspired, aware ka pa rin naman sa nangyayari, di ba?
Nasa iyo ang pagpili. Binigyan tayo ng Panginoong Diyos ng kapangyarihan pumili. Tama o mali, mabuti o masama, paglaban o pagsuko, pagbangon o pananatili sa pagkalugmok. Nasa iyo ang choice. Life is a matter of choice. Meron kang free will. Kaya dapat kang ka-inspired talaga naman, huwag kang maghahabol sa kanya upang ang isang lalaki ay hindi magmataas sa'yo. Pag nakita niya ka-inspired na hindi mo siya hinahabol, pag nakita niya ka-inspired na sabihin nating naninindigan ka na hindi maghabol sa kanya at ikaw ay unti-unti nang lumalayo, nagwo-walk away ka, palayo ng palayo sa kanya, talagang kinakalimutan mo na siya, talagang tinitiis mo siya, nakikita niya yon, nararamdaman niya yon, nararanasan niya yon, at unti-unti napapatunayan niya sa buhay niya sa araw-araw na tinitiis mo na siya, na naninindigan ka sa kung ano ang tama, na hinding-hindi mo siya hahabulin, hinding-hindi ka magmamakaawa, hinding-hindi ka ang unang magpaparamdam, hindi ka ang magsusorry lalo na. At dapat ka inspired. Siya ang talaga namang maghabol sa'yo, yun ang gagawin niya. At dahil doon ka inspired na lalaki, ay imposible pang magmataas sa'yo. Magpakita ka lang ng katapangan at panindigan ka sa kung anong tama. Lalo na pag alam mo na wala kang ginagawang mali. Sa mga sikreto upang ang lalaki ay hindi tumaas ang pride sa'yo at siya pa ang maghabol sa'yo, ka-inspired. Pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para hindi tumaas ang pride ng isang lalaki, magpaka-high value ka. Pang-apat, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kung gagawin mo yan, sigurado ka-inspired ang isang lalaki ay mahihirapang magmataas sa'yo. Sigurado ang isang lalaki ay mahihirapang itaas ang pride sa'yo. Sapagkat ikaw, alam niya mismo sa sarili niya na ikaw mismo meron kang pride sa sarili mo sapagkat ganyan ka. At deserve mo yan na magkaroon ng pride sapagkat meron kang pinaghirapan sa buhay at sa sarili mo, ang status mo, ang personality mo, ang looks mo, ang katawan mo, ang pera mo, ang tagumpay mo at kung sino ka ngayon. Kaya naman huwag puro love life, huwag puro kalandian, huwag puro lalaki. Mag-focus ka sa career mo, mag-focus ka sa trabaho mo, huwag mong kalimutan ang mga pangarap mo, targetin mo ang mga goal mo, abutin mo ang tagumpay upang ang lalaki hindi magmataas sa'yo. Ang problema sa iba na in love lang, nagmahal lang, nakalimot na sa mga pangarap niya, hindi na sinimulan yung plano niya, ayaw nang kumilos para magtagumpay siya, lagi na lang iniisip yung partner niya, nakabantay na lang palagi sa cellphone kung magme-message na yung lalaking mahal niya, hintay nang hintay sa reply, nagiging needy ka na, nababaliw ka na, naghahabol ka na, talaga naman niya nasimula ka-inspired ng pagkawala ng pag-ibig niya sa'yo.
Kaya umayos ka. Sa isang mga talagang sikreto upang hindi tumaas ang pride ng lalaki sa'yo, magpaka-high value ka, mag-self-improve sa itsura, sa personality, sa buhay, sa pinansyal at sa iba pang bagay upang ang lalaki walang masabi sa'yo. Siya pa ang magkaroon ng takot na baka mawala ka sa buhay niya. Sapagkat bibihira lang dumating sa buhay niya ang isang tulad mo. Talaga mang ikaw ang ituturing niyang parang isang reward sa buhay niya. Talaga naman tagumpay sa buhay niya. Kapag ganoon, makakatamasa ka ng respeto at syempre ng pagmamahal. Talaga naman ka-inspired, hindi magmamataas ang pride ng lalaki sa'yo kung uunahin mo ang sarili mo. Pahalagahan mo ang sarili mo, palagi kang mag-self-improve araw-araw. Mula paggising, maghapon hanggang bago matulog. Magsumikap ka. Gawin mo high value ang sarili mo, ka-inspired, mamahalin ka niya at iingatan ka niya, ka-inspired. Panlimang sikreto, mga ka-inspired, para hindi tumaas ang pride ng lalaki sa iyo is huwag umasa ng sobra sa kanya. Panlima, ka-inspired. Yung iba kasi kaya sobrang taas ng pride ng partner nila sa kanila sapagkat sila ay palaasa na lang at laging dumedepende sa partner nila lalaki. Kaya nga laging tinuturo sa inyo, kahit babae ka, dapat kumikilos ka at may sarili kang diskarte, kumikita ka ng pera sa sarili mong pagsusumikap, naghahanap ka ng trabaho at kumakayod ka, hindi lagi kang umaasa kung kani-kanino at dumedepende at naghihintay at nakatunganga sa biyayang darating dulot ng lalaking mahal mo. Talaga naman ka-inspired. Talagang magmamataas yan sa'yo. Lalo na kapag ka mag-asawa na kayo at wala siya nakikitang improvement sa buhay nyo. Talaga naman ka-inspired, magtulungan kayo. Kaya nga partner eh. Give and take, tulungan. Kailangan magsakripisyo, magtiis, magsumikap ang bawat isa para sa ikauunlad, para sa ikatatatag, at talagang ikatatagumpay ng inyong relasyon, ng inyong pag-iibigan sapagkat kung magsisimulang bumagsak lalo ang inyong buhay at relasyon dahil sa katamaran ng isa at dahil sa hinihila mo pababa ang partner mo dahil sa katamaran at pagiging palaasa mo, yung iba sa inyo masyado pang demanding, materialistic, maluho, talagang magastos, at talagang masyado kung mapagmataas ay talaga namang ka-inspire ikaw magiging dahilan ng pagbagsak niya. Huwag kang ganyan. Maging dahilan ka upang magtagumpay pa ang lalaki, ka-inspired, maging inspirasyon ka niya dahil marunong ka. At dahil di ka palaasa sa kanya, huwag sumobra ng palaasa sa lalaki. Oo, aasa ka sa maraming bagay dahil lalaki yan eh. Yan ang leader, yan ang hari, yan ang tunay na boss sa inyong relasyon. At dahil yan ay provider. Pero dapat, pinapakita mo rin sa kanya na tinutulungan mo siya at tinutulungan mo rin ang sarili mo upang di siya magmataas sa'yo, upang hindi tumaas ang pride niya sa'yo, o kailanman di niya maisip na magmataas ng pride sa'yo. Sapagkat ka-inspired, meron kang pinapatunayan sa sarili mo at nakakatulong ka sa kanya at minamahal mo ang sarili mo at meron kang konsensya at hiya. Talaga naman ka-inspired sa mga sikreto upang mas lalo kanyang mahalin, respetuhin, at di siya magmataas sa'yo.
At maging maayos kayo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakalik ng subscribe, click nyo po yung subscribe sa baba at click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po akong i-upload na video sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, humingi ng payo sa akin, ipakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakihanap lang po ako, yun po yung profile picture ko, at kung di nyo ako makita sa FB, sa Messenger, search nyo lang po yung pangalan ko, Aldin Capa, yun po yung profile picture ko. Message nyo ako at ako mismo ang magre-reply sa mensahe ninyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!